Hello, what up mga kabakyard?
How long will it take?
What up, what up?
Oh, God.
Yan mga kabakyard, sa lahat nating mga backyard breeders, big time, small breeders. Sa pag-umpisa ng pagbe-breed mga kabakyard, lagi nating naririnig yan, mag-umpisa ng tama. Diba? Marami tayong naririnig sa mga kahit sino dyan, mag-umpisa ng tama, bumili ng mga magandang materyales sa
Oh boy.
sikat na breeders. Tama yan mga backyard. Pero mga backyard,
For what?
maraming nangyayari na bumili tayo sa mga sikat na breeders,
Who says you're not funny?
pero sila, hindi sila nagbibigay ng tama
Open the doors.
ng mga materyales sa ating mga backyard na hindi tayo kilala. Bibigyan lang nila tayo mga backyard yung mga basura nila. Gaya ko mga backyard, bumili ako sa isang sikat na breeders.
Ang dami pa niya.
Sabihin ko sa inyo, ang bili ko sa isang inahin, 10,000 ang isa mahigit. Bumili ako ng tatlong inahin, isang broodcock. Magkano yun sa 10,000? Mahigit. Mahigit ah. Pero nung napalahi ko, basura. Kaya shout out sa lahat ng mga big time breeders. Ito real talk sa inyo mga big time breeders. Maawa kayo sa aming mga
Ngayon, bumalik na sa kanya yung ano.
backyard na gustong magkaroon ng mga magagandang palahi gaya sa inyo. Kasi naniniwala kami sa inyo na sa inyo kami lumapit para magkaroon kami ng mga magagandang lahi. At mabigyan niyo kami ng tamang quality na binigay namin sa inyo yung pera.
So, ang ganda.
Walang kulang, walang ano, talagang binigay namin yung pera.
Ang galing. Mahilig siya magtatablag eh.
Kung magkano ang manok nyo, binili namin yan. Kaya lang, sa mga palad, basura ang binigay nyo sa amin. Shout out sa mga big time breeder na sana malalapitan namin mga backyard. Pero yun lang, real talk sa inyo mga kawawa kami mga OFW, kawawa na nakabili.
Out of the way. Not to borrow.
Sa mga big time breeder na kilala. Tapos ang binigay basura. Siya pa mismo talaga nag-select ng manok, pero pagdating dito sa amin,
No, kala niya kasi maliit.
basura. Bakit ko masabing basura? Kasi puro talo.
Ay, nawarak ng ano ko katawan.
Walang magandang performance. Daig mo pang bumili sa kapitbahay ng tagli 500 lang. Talo pa. Kaya nga sa lahat ng mga big time breeders, maawa kayo mga big time breeders, kami mga backyard breeders.
Yung ginagawa niya sa manok.
Hangad namin na magkakaroon ng quality.
Wala, mauubos na yung
At pantayin sana ninyo yung aming pera na ibinigay sa inyo.
I-review niya kasi dito.
Pantayan nyo sana. Sana. Big time breeders. Hindi lahat. Pero maraming big time breeders na mapansamantala. Lalo na sa aming mga OFW. Shout out sa inyo lahat. Makarma sana kayo.